Yan po mga idol, gandang hapon. Ah, ito po, oh, umuulan na naman po dito sa amin ngayon. Salamat po sa pag-ulan, Panginoon. Yan po, magkakatubig na rin po yung aming hukay. Yan po, oh, ganda ng view dito mga idol. Oh. Nandito po kasi ako sa second floor mga idol. Yan. Naulan po dito. Oh. Dami po nadaan sa sasakyan dito mga idol. Tabing highway lang din po ito ay. Itong aming bahay na ito. Ayan po ang ulan, oh. Kitang kita. Second floor po, oh. Ayan po. Oh. Ganda po ng tayo ko dito sa second floor. Ayan. Ayan po yung mga bata nagpapaulan mga idol, oh. Naliligo sa ulan. Ayun. Mga aking pamangkin. Ayan. Salamat naman. At magtatag-ulan na dito sa amin. Wala pang laman yung aming hukay. Ayun yung hukay ko daan doon, oh. May taklob doon sa may puno ng bayabas na yun. Ah, mga idol. Wala pang laman na tubig. Hindi pa abot sa ilalim ng lupa yung ulan ay. Kaya gayon. Kailangan malakas na malakas na ulan pa. At para magkatubig yung aming hukay mga idol. Wow, mga bata nagtatakbuhan, oh, nagpapaulan. Ayun. Nagtatakbuhan sila. Yan. Natutuwa at umulan, naliligo sa ulan mga idol yung mga bata. Oh. Yan. Ayan, tuluan. Mga tulo dito sa taas mga idol. Ayan, may mga sahod pa nga, oh. Butas-butas na rin yung bubong. Ayan, oh. Kita na ang langit. Butas-butas. Tuluan-tuluan na pala dito sa itaas. Tuluan-tuluan na. Ano na, sira ng anahaw mga idol. Sira na. Yun, trapal na lang nakalagay dito. Sa parting ito. Yan. Tuluan na.